Paminaw itong taga Kabagting.
Salamat, Sir Junard. Sir Junard, taga diin siya? Taga asa ka?
Taga Valencia, taga Valencia ko, sir.
Taga Valencia ka. Kini imong bata, sir, nganong naabot ka diha sa sa racetrack?
Ah.
Naa kay rider?
Yes, sir, rider na ako, sir. Kato nga time, sir, ah, mao pa'y ongoing ang dagan sa akong anak.
Okay, go ahead, sir. Pakisaysay kunos na itabo palihog, sir. Go ahead.
<clears throat> Ah, sige, sir. Ari ang nahitabuhan ni sir. Sa ang gisundan nga sa akong bata, sir, nga pagdagan is ang expert production. Nakita na muna si Sir, uh, kung sa bato si Sir Car Danny Cariaga, sir, nga every time nga mulupad ang rider, sir, diya sa finish line, ginawib niya ang flag.
Danny Cariaga. Okay, anyway, wala ka kaila ni Danny Cariaga primero, anak, kay, kay uniform siya, wala ka kaila.
So, wala ko kaila, sir, wala ko kaila, sir, kay ang taga Maramag, ang ako masawa taga Kampuan, tapos ah, ako taga Valencia, wala ko kaila na ni Sir Danny.
Ah. Ah, wa ka kaila niya nga karan sa chairman, wa ka kaila niya nga former councilor sa lungsod. Go ahead, sir.
Wala ko, sir, kay sa iya pong uniform, sir, di, wala mo ko kita <laughs> uniform na sa Karancho, pero wala jud nag sa kay naka-uniform siya na jud ko respeto sa iya, sir.
Yes, sir. Okay. Padayon ta, sir.
Ah.
Go ahead, sir.
Oh, inani ang nahitabo, sir. Ako lang tubagon niya ang allegation ako. Niingon siya gahapon sa interview na kaduha kuno daw mi nga gibadlong ko niya, kaduha na namo tong meet up daw katong pag coalition nimo.
Ah.
Ah, inani, sir.
Kaya nagsige kuno kag singgit, sige kuno kag baraw.
Oh, nialak ko na, sir. Kay sa tinuod lang, sir, niapil po ko sa dula. Niduol lang ko sa iyaha ato nga time pagdagan na sa akong anak.
Okay.
Okay, ako ra siyang gikuan, sir. Wala ko, wala na ko sa gibasto, sir. Igor ako niyang nga, sir. Pwede ba ayaw lag iwib ang imong flag nga green kay kanang madistract ang mga rider. Kay sa motocross, sir, pag nagay iwib nga flag, that means na ay nahitabo.
Mm. Ah.
Maghatag kag warning sa rider. So kami mga rider, sir, ah, kabalo mi nga na unsay balaod manggod. So wala ko, wala na.
So dili day dapat, walay iisa dapat unless nga naay kasikas, unless naay kasikas.
Wala yung dapat ialsa, sir. Oh, as, unless kung na mga nadisgrasya o coalition, sir, ana.
Mm.
Then, ang iya pag yung position manggod, sir, naa sa blind spot.
Mm.
Oh, so kung maglupad ang rider, sir, makita siya na nakasababaw. So kung inala, sir, for example, kung na nadisgrasya, sir, kung na, na kuan man ka siya, na, na orient pa ka sila,
Ah.
kung makita sa rider, sir, nga naigiwib, unya naa siya sa blind spot, pagkakita sa rider nga naa sa babaw, unsa ang pag-brake sa mong rider?
Mm, okay.
Oh.
Okay.
Then isa pa isa pa sir, ani dool ko kay for the safety lang sa mga rider. Labi na kay nidagan pud akong anak.
Pero kanang pag-isa-isa niya sa flag, sa imong gitanaw, dili dapat.
Dili dapat, sir. Dili dapat.
Okay, wala may nahitabo diya, wala may
Kay ang katong ingon niya, sir, nga nagkuan sa green flag, before buhian ang rider, sir, unya ra na nimo ipataas ang flag, compare ang area para pwede na nimo buhian ang mga rider sa gate.
Ah, okay. So, sir, mangutana ko nimo, how long have you uh, you been? Unsa nakakadugaya nga naa sa racetrack, garage, pila ka, ka pila na ka events imong naapila no sa imong anak, suma-suma nimo?
Ah, sir, um, sa dilang pag paghinambog, sir, no, mao na gani kana akong bata, sir. Dala na mo ah, sa Pride of Maramag, sir. Seven years namin nag-race. Naabot namin Bisaya, sir.
Oh.
I-represent pag gina namong Maramag, sir. Then pag kana pod akong bata, sir, every race, sir, nagyo na na siya I T F.
Oh. So, bali, pasabot nimo sir nga mga moabot ni kahag mga singkwenta ka buok racing inyohang naapilan?
Sobra na, sir, almost mga three hundred race na, sir.
<laughs> Subot ipasabot nga doon na kinagay ex- expertise niya ng mga protocol sa racing.
Oo. Yes, sir. Yes, sir, naabot na mi Guimaras, sir, Bohol, Cebu, anang Nilumba, sir.
Oh, okay. So imong tan-aw ang gihimo ni Cariaga, is it correct or wrong? Sa iyahang flag raise, pag-raise sa flag.
Dako dako kay sayop, sir.
Oh, okay, okay.
Ah, yes, sir. Pero wala wala na ko siya gi-blame, sir.
Sige, balik.
Ha, wala ko nag wala ko nga nakon. Niduol ra ko sa iya, sir, kini ako lang siyang gi uh, si tawo nga na nga sir, ayaw lang i-wave imong flag kay ma-distract ang among rider kay wala may nahitabo.
Ah, okay, okay.
So mao to, sir, wala mo unsaon niya pag-ila nga papa ko sa rider nga yung pag-approach nasuko man sa diretso.
Ah, sige sir, lok lok.
Og isa pa, sir, isa pa po, sir.
Ba, ba unsa ka tinuod nga singgit-singgit daw ka, suko daw ka. Mura kita man pud nako sa video sir, mura ang pukag nangusog nga.
Sir,
Ana.
di katong pagpangisog nako, sir, na may video na mo, sir, nga nagduol ko nga na niya ko, sir, sir, ayaw lang kasuko.
Yeah, oh, kita mi.
Niya ko.
Gitulisok nimo siya. Oh.
Wala, sir, kung tunawon nimong direksyon sa akong kamot, sir, ang akong gitudlo katong first nga ni jump nga rider, sir, mao to akong anak. Ningon ko ni kung tunawon nimo, sir, wala na ko gi-point sa iya akong kamot.
Ah.
Tuwa sa gapasaka nga rider nga galupad, mao to akong anak. Kung aning oh, niya anak ko, sir, nga oh, madisgrasya among rider sa imong ginabuhat.
Ah. Okay. Okay.
So wala ko ni kwan, wala mo ko, sir, nagtindog ra ko, ningon pa siya nga direct assault ko.
Okay. Oh.
Wala ko na dapat siya, sir, iya akong ihandos.
So sir, mm, sir bali ana no, ning duol ka, ning duol siya.
Mao tong
Imong gitudlo imong anak nga mura pud siya naigo sa tudlo. Karon, kinsa may unang nag physical body contact?
oh, siya, sir.
Makita bitaw namo sa video.
Primero, yes. Primero yung tulod, sir, wala ko ni patol, sir. Isa pa, nag-respect ko siya kay naka-uniform siya, naka-uniform siya, nga isa po yun, medyo may edad na po siya, sir.
Oo. Ah, gikaduha gid ay kaniya nagituklod, gikaduha gid kaniya handos.
Sayang man po akong oh, pag ikatulo, sir, mao tong nahulog na ko, ako na siyang gigunitan. Then walay sumbagay nga nahitabo, sir, wala ko nakadapat niya na may mga videos yung nga nigawas.
Ah. Oo, oo, oo.
Then isa pa, sir, kung yang istorya, sir, nga amo ko daw siyang gitabangan, sir, Ang kanang bata, sir, nga iyang gipasalamatan nga nagbira sa iya, sir, amuan ang sakop.
Ah, okay.
Bantay na sa akong rider.
Okay.
Ibira, sir, kung kita man ka, sir, siya may gusto mo dasmag nako. Nidasmag lang ko kutro siya, sir, tumpag gunit niya bato kay isog na kaysa. So wala jud ko'y intention nga manapat niya.
Ah, okay.
Ako nagdepinsar gyud ko kung naaman mi naa naman ang mga videos diri amo lang nakolekta.
Mm. Yes, yes, yes. Ah.
So inato, sir, pagkautan man, sir, siyempre uh, tao ra man ta, kabalo ta mo sayo.
Ah.
Sa racetrack pa lang dan, sir, ako sa ginan, sir, unsa man kanang okay ra mi makig sitol nimo kay dili mi gusto gubot.
Husay. Ah. Yes, sir. Ah.
Kay inaning nahitabo, sir, naabot mi sa police station.
Ah, dito gid mo.
Ay, oo, naa, sir.
<laughs> Okay, okay. Unya nakadagan na imong anak ato.
Yana ko. Na, nako man, sir, wala ko kabantay, sir, kay kamulo ongoing ang dagan sa akong anak to, sir. Wala na gani ko kabantay kung sinahitabo sa dagan sa akong anak kay tungod atong nahitabo na mo.
Okay.
Ah. Then pag-abot dito, sir, sa sa kuan kay kanang maghusay nami dito.
Ah. Ah.
Naabot na to ang organizer.
Mm.
So abi maguna ko
Kinsa man si si Pastor o si Kap Kap si Konsyal Tantan?
ah Konsehal Tantan.
Okay.
And then, tapos, sir, namang good sa allegation, sir, nga kami daw nas ibog mi sa organizer kay mao kuno day kanang kanang sa nga oo.
Murag na gasulsol nimo. Murag na daw gasulsol ninyo nga daoto ng event ngano kuno nga organi nga na.
Oh, sa tinuod lang, sir, wala, sir. Kaya ako, sir, mismo, akong anak, sir, dili mi mudaot sa organizer. Kaya ngano, sir, wala pa na sa katungdanan si Councilor Tantan, sir, sa mao pa'y pagsugod-sugod na mo.
Ah.
Gasuporta na siya kada race na mo sa akong anak. Maabot man mig Bisaya, sir. Isa na siya kakadako kayo nga ga-sponsor sa akong bata, sir. Mao nang ginadala na mao nang ginadala na mo ang Maramag kay tungod sa suporta sa Maramag sa akong bata.
Oh, okay. Oh, okay.
Oo.
Sige, sir. Dayon, sir, unsay nahitabo dito sa police station naghusay mong Cariaga?
Ah.